Ayan, saan ang tungo? Saan ang tungo? <laughs>
Sa police station.
Ayan guys, pupunta sila ng police station. Anong gagawin niyo sa police station?
Maghahanap ng security guard.
Hindi, wow. La traffic. Ang hirap pag maraming bag kasi maraming bitbit. Bisin na ako nagdalang bag para walang bitbit. Nagkaroon ako ng bitbit. Ay, pupo. Upo pala, upo. Ayan guys. Wala nang katapusan, di na kami nakakarating sa paroroonan. Kaya naman kami naglalakad. Bakit saan ba, te? <laughs> Sunod ako nagsunod. Sunod ako nagsunod sa'yo. Tapos tatawid ka rin naman pala. Kaya hiwalay kami guys sa kabilang, naghati kami sa kabilang ano, Bubble Bahrain. Ayan ang aming hiniram. <laughs> Ayan guys, ang mga sasakyan nila. Ayan, Prado, Prado, Prado. Ayan. Ayan, oo. Hindi namin alam kasi kung anong sasakyan namin, guys. Kaya naglakad na lang kami para ano. Laptop, laptop. Sa totoo lang, daming Pilipino dito, ti ano? No? Dami. Ayan, nagbubusina na sila. Pek, pabayok, pabayok. Hala ka. Harang-harang ng traffic. Patay na. <laughs> Sobrang traffic. Mabuti na lang pre ang mga paa. Ang layo-layo pala. Ang layo-layo. Hello. <laughs> Mamaya sakit sa katawan nito, puro lakad. <laughs> Knockdown ito mamaya. Ay, nako. Mamaya sigurado pagdating namin, daming kalat kasi may mga order si amo na tinanggap mamaya. Gemat, kabab, kabaros. Sabi niya, "Lia, mag-mix ka muna ng ano ah." Tapos nagpa-ano pa, nagparas pa, nagpagawa ng warakainap, dadalhin niya sa Medina. Diyos mio, garapon. Ayan. Aray ko, nahulog ng aking bag. Hard fashion. Tingnan mo, ang liit lang ng pwesto, di ba? Parang ang liit lang, pero mapapaganda nila. Nasaan na? Diyan ba? Patawid pala tayo, ate. Bakit kasi kanina hindi tayo tumawid, te?
Bakit? At pareho lang kayo tatawid.
Nauna na yung mga iba, oh. Ano yun? May nagtutugtog. Ito palang nakadala pala. <laughs> Nakapadala pala ng tugtog. Akala ko sasakyan, lingon ako ng lingon. Wala naman, tao lang pala. Pwede pala yun. Parang may event sila dito, ah. May mga upuan sa labas. Ha? <laughs> Akala ko sasakyan. Lingon ako ng lingon. Wala naman pala. Yan guys, papunta kami ng Gold City, guys. Ay, ang lamig. Oh my God.
Ayan. Ayan, nakarating din kami. Sa wakas. Anong oras tayo nag-start naglakad, te? <laughs> Ngayon lang tayo nakarating. Ha? Ngayon lang tayo nakarating ng ano. Ngayon lang tayo nakarating dito sa Gold City. Nakakamiss na kaya sumakay ng bus. Ang tagal na. Saglit nga, te. Saglit. Yes. Ay, nako, nakarating din kami dito. Ay, nakakapagod. Karating din kami dito, guys. Oh.
Ayun,
<laughs> Forget.
Iba yun?
Ay, no, see.
Now how many? 4 months. 4 months over la.
Yeah, because you go Philippines.
No problem. Your 10 BD is still here.
Yeah.
You can take another item.
Can I check? Why? Finish?
Yeah.
You remove?
Alam ba, paano sa akin? Ang laki ng hinulog ko.
10.
Hindi ah.
Here writing 4 months we can keep. See?
Ah, only 4 months.
Hala, paano yung sa akin?
I finish also.
Here finish.
Hala, yung sa akin, paano yan?
This one I writing here la. See?
Hala, ate.
No, not you.
See, this one 4 months.
If 4 months, you give another customer.
No, we can replace to store. Otherwise, keep here inside. 4 months we can keep inside.
For me, for me.
So, Kalas is there.
Yeah.
You remove.
Only 4 months we can, our Arbab checking then after.
You check for me.
You
So I can take another one?
Because I think 3 months.
Yeah, you can take another one. You are 10 BD, la? That we can minus. Don't worry.
Even me.
Your money not loss.
Yeah,
Even me. But I need that one for me.
But I will
I think this one.
This one.
Yeah.
Yeah.
I think this one long time also because
5 BD, la?
Yeah, because I yeah, no problem. But I will change another thing, another item.
Ay, hindi po pwedeng sa akin.
Because this one how many months? This one 6 months or 7 months?
Eh, sabihin mo sa kanya.
This 7 months.
You check for me.
Last time every month.
Your
Pa.
Check mo.
4 months daw. Di, kung 3 months, nandyan pa yun sa'yo.
Di ba pumunta ka pa dito? Pumunta pa tayo dito.
Your phone number?
35478103.
Ah, ito yun. Ito ba yun, ate? O susi? Yung sa akin. Alam ko yan.
Wala na yung singsing.
Your how much you pay?
Din siya, oh. Oo.
Mape record, I think only 75 balance. 75. You check? Because I did not bring the receipt because I know la have record there.
95.
95?
You three times you pay 20, 20, 20. Leah la, your name?
I did not, yeah.
Yeah.
You have clip earrings there?
I give now 20 BD. 95 pa ba?
How much you pay?
20.
Lapag mo muna, hindi mawala yan.
Benefit ko.
You have clip earrings there?
Clip earring.
Yeah.
Ayan, tubig nyo, tubig nyo, tubig nyo. Kunin nyo.
I gave 20 BD to Leah.
Ah, just a minute.
Benefit.
Benefit, benefit.
Where is
<laughs>
Da, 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 da.
Last 4 months, you finish pay.
I'll check.
Ganun ba yun, ate?
Hindi.
Ano?
Basta tuloy-tuloy ka mag Every month mag-down ka.
Every month?
Kahit abot pa ng isang taon.
Yes.
Walang problema.
Basta
Oo. Basta pag na-stop ka, halimbawa 4 months na hindi ka nagpapakita, yon.
This one you paid after discount 38 BD.
Akala niya wala ka na.
Siguro.
You are 10 BD la? You minus 10 BD. Only 20.
Yan guys, akala ko wala na yung ano ko.
1.050 gram.
Ganda.
Brother Leah, what is your benefit?
20 BD I give.
33716516. Your name?
Leah.
No, this for Leah.
Leah.
Leah. And your?
Me, Leah, only send a benefit.
This one, I want, She's the one who sent.
Ah, okay.
She's the one who sent and this is Leah.
Ah, okay. Then both are using phone, then I confusing. I will send it.
Tapos
3, 7, 1, 6, 5, 2, 1, 7.
When you are taking?
Nga?
When you are taking?
You put the... Saan yung receipt mo?
Wala akong ginalang resibo eh.
Brother send, ah.
Mami, another one.
You put the record.
Because have record lala.
I will give you the receipt.
Yeah.
You know there's a new
Okay, done, brother.
Okay.
model today.
So you put first receipt.
I will check. I will check first.
3547 8103.
03.
Mars, alin dito ang maganda?
Maganda yan lahat, Mars.
Kunin mo na lahat.
Hindi. Gusto ko yung pang-baby lang.
Pang bebe lang.
Para sa akin pa, baby.
Pang bebe lang.
Pa, baby.
Wall, wall,
Wal-wal.
Wall, wall, wall. May mga earring na ganyan.
Kailangan pala talaga buwan-buwan pala mag ano. Buti na lang hindi nag ano.
Maganda dito yung sinusuot,
Yung lock.
yung sinusuot na gano'n.
Ayan guys.
Your balance 75 BD.
Nakaganyan lang siya eh.
Yung katulad nito gusto mo.
Mm, yeah.
Ganyan. Tapos, maliit lang.
I want this one. The round.
Have signature talaga ah.
This one.
Signature. Bakit dati hindi naman ako nag-signature?
Look at this one.
Ano to? 18K? Or 21?
18.
Kapalit ng aking pera.
1.89.
Resibo.
Resebo.
As usual.
Pagdating ng mapulipid ko, kukunin ko na ang aking gold charts. Ilan pa sa akin, te?
66.
Kanino yan? Sa'yo yan?
Discount na na. There's discount.
65.
Sa paluwagan niya.
65.
Sa paluwagan.
55.
Anong pinalit mo, Je?
Wala pa.
Hindi ka magpalit. Bakit?
3.5.
Bakit hindi kayo nag ano, hindi kayo nagkuha?
Wala pa. Nagpila.
Yeah, but same like
Pili ka na ah. Pili, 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 may mo.
You.
That lock type only.
Una, kuha ka na ng seat.
Alin ba? Alin ba? Alin dito?
Ikaw pili ka dito oh, pili ka dito ng kwintas, pili ka ng pendant, kung anong gusto mong pendant.
55.
Ayan ako, pili ka dito oh.
Tapos magda-down ka ulit.
Mga necklace.
Yun na yun.
Yun ang down mo.
Your phone number, please.
35 199 215.
Ayan guys. Dito kami kumukuha guys ng ano. Hinuhulugan namin hanggang mapulipid namin. Pag napulipid namin, saka namin kukunin ang aming gold. Kasi, kung hindi ganito ang gagawin, walang naipon sa pera, puro lang doon sa kung ano-ano.
Mercy.
<laughs> At least dito, may ano-ano. <laughs> Ayan guys, bye-bye guys!